Ng Abante.
Yes, good afternoon. Yan, Alex, congrats. Oo, favorite director kita eh.
Thank you.
Lagi pa.
Paano? Paano?
Oo. Mga pinapanood ko yung ano mo, yung May Amanda, yung mga iba, diba? Ang magaling ka talaga.
Baka.
<laughs> Hindi, pero honestly, natutuwa ako. I saw Empoy here. Wala siya sa billing. Nagtanong-tanong ako, bakit nandito siya? Sabi, special participation. Nakakatawa yung friendship niyo, no? Kahit special participation, kahit sa press con, sumabak si Empoy. Ganun kanya kamahal.
Walang-wala siyang magawa. Tapos sabi niya, wala bang role na bida dito? Wala nang mabigay.
Oo.
Hindi, talagang nung ano, sabi ko si Empoy lang makakagawa ng role na to. Totoo naman. So kailangan niyo panoorin yung appearance niya. Yun talaga nagdala ng buong film. <laughs>
Mukhang ano, star-studded, no? Yung movie. Kasi,
Hindi to star-studded. Wala lang to.
hindi, pero, hindi, we even saw the picture of Atasha Muhlach. Kasali rin siya sa movie.
Yes, meron din siyang cameo. Meron tayong Kim Molina and Jerald Napoles. Yan.
Ano, ikaw mismo yung kumausap sa kanila to get?
Well, ako yung kumuha sa kanila, pero yung nakipaghagil-hagil, hindi. Si Empoy nga kami lang, pero pumasok pa rin yung Cornerstone. Charot.
Naningil pa rin? Kala ko pa naman libre.
Ayan, na-press con ka tuloy. <laughs>
Yan. Pero nakakatuwa, Empoy, no, na magkasama kayo ulit ni Alex. Yeah. Wala kang mic?
Yes, happy, happy ako dahil naging part ako ng yung pagdidirect ni Alex ng kanyang dream, isa sa dream na project niya. Yeah.
Talagang kahit sa press con. Oh.
Actually, after kasi nito may pasok pa ako sa school, kaya diretso na ako nun. After media ko na sobrang love ko lang talaga si Alex at saka kayong lahat.
Obvious naman na papasok ka ng school, oh, na sumunod ka sa uniform dahil naka-red socks ka. Yan. <laughs> Hindi. Pero yan, pero nakakatuwa, no? Oh, lahat kayo, nung marinig nyo na yung sa cast, no, na si Alex ang magdadirect ng movie at kasama kayo, ano naramdaman nyo? Simulan natin kay Tito Jimmy Fabregas. Yan.
Naku, feel na feel po. Hindi, hindi. Alam nyo, natuwa ako na I was asked to do this small role in the movie. Pero para sa akin po, isang waker-upper din po yung ginawa naming <laughs> pelikula nito. One of a kind po ito, makikita nyo to pag napanood nyo. Mahirap i-explain, no? Bahala na si Alex mag-explain sa inyo kung ano, pero matutuwa po kayo. I think it's the first time it's been done in Philippine cinema.
Itong tipong ganitong filmmaking. So, yes, panoorin niyo po naman. Oh, okay. Ano pa?
Yeah, Kelvin.
Pakiramdam ko po nag-direct si Alex. Parang, kwento ko lang po konti, years ago po, parang first time kong makawork si Alex. Parang, kung naaalala mo yung Intersidente, yun, doon ko siya unang naka-work and ako kasi tahimik lang pero observant. So parang hinanga ko siya bilang isang actress din kasi napaka-natural and parang wala lang. Parang hindi mo mararamdaman na siya yung si Alex. So parang nilook forward ko rin na makatrabaho ko siya soon. And parang first time kami nagkita sa GMA, pangalawang beses namin nagkita sa GMA, parang nung binati ko siya and then nakakataba rin ng puso kasi binati rin ako ni Alex. And then sabi ko, dream ko siya makatrabaho <laughs> yun. And then nagkatotoo na yung ano, yung pagkakataon na yun. Kaya thankful ako naging part ako ng project na to kasi hindi na naman si Alex, lahat sila parang na-overwhelm ako nung nakatrabaho ko sila habang nasa eksena. Parang lang kaming naglalaro, ganun yung pakiramdam. Pero ako, sobrang na-overwhelm ako saka as ang gagaling nilang lahat, sobra. Yun. Yun lang yung masasabi ko, yun yung pakiramdam ko po sa Tita Julie.
Yan, bongga. Miss Ruby, yan. Siyempre, yan, director mo, siyempre international star din to. Ang press con niya before ha, ng movie na dinirect niya sa LA. Di ba, Alex, tama? Yung Netflix mo, yan. Yeah, Miss Ruby.
Anong naramdaman ko nung malaman ko? Una, nagsimula yung ano namin, usapan sa Green Bones. Chichismisan lang kami, kinukwento niya sa akin yung project, yung ganun, that she has this concept. Sabi ko, sali ko. Ah, sali ka talaga, sabi niya ganun. Tapos, yon talagang tinandaan ko yon, <laughs> inabangan ko na sana matuloy. At eto na nga, sobrang hindi ko naramdaman na yung pagka-director niya. Ayaw niya nga tinatawag na Direk Alex eh. Ako kasi automatic na ano eh, parang direct, ganun, na ano siya, ayaw niya. Napaka creative and bold and daring nitong pelikula nito para sa akin. Dahil dun sa concept niya. At sana nagampanan <laughs> namin, okay? Oo, bawat characters. And of course, nung nalaman ko kung sino-sino yung mga cast nung matutuloy na, pinadala na kami ng mga ganon. Sobra akong flattered and honored and excited dahil para mapabilang sa cast na ganito, di ba nakakataba ng puso.
Yun lang.
So nice yan. Kay Miss Angeli muna tayo bago kay Miss Gina. Yan, Miss Angeli.
Hello, good afternoon po. <laughs> Una po sa lahat, gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat for being here with us today and sharing this afternoon with us. Siyempre, nung nakuha ko po yung message na magdidirect si Alex, ang naisip ko lang, it's about time. Kaya masayang masaya po ako. Walang ano, no second thoughts. <laughs> No second thoughts, nag-yes po ako agad. Hindi ko nga alam kung kailan. As in, walang detalye. Kailan, wala. Hindi ko alam kung kailan, hindi ko alam kung ilang araw. Basta, oo, go, kahit kailan pa yan. Ganyan. <laughs> Ayan. Maraming salamat. Siyempre, ano, di ba?
Yeah.
We want to support each other din.
Bon.
And especially, after din pumasok na lahat ng detalye ng lahat ng involved, parang it's a gift na lang to be with a group. Ako, I will always say that it's a gift to be in the company of such immensely talented people, and I'll never get over it. So thank you, thank you talaga, Alex, for thinking of putting us all together. Thank you.
Yan. Siyempre, eto, Sinag Maynila Best Actor, JM De Guzman.
Hello po, magandang hapon sa inyo lahat. Sa akin, nung alam ko naman po talaga na pag sinabing Alex, baliw yan eh. Talagang sobrang passionate sa craft. Alam kong may matututunan ako pagka napasama ako sa proyekto kasama si Alex. So na-excite po ako nung sinabi sa akin na part ako ng film na to. <laughs> And bukod pa doon, syempre yung cast na napabilang ako is araw-araw ko sinasabi kay Alex sa taping na sobra akong thankful na naging part ako nito. Sobrang na-inspire po ako sa work ethic nila, sa professionalism. Sir Ronnie, grabe, first day pa lang, drop books na. <laughs> Sobrang nakakakilig talaga to be part of this film. Yun lang po.
Yan, Tito Ronnie. Yan.
Wala naman talaga akong gana dito. <laughs> Napilitan lang ako. Honestly, it's, di ba, ang sarap na mayroong palaging bago na sa ating industriya na dapat nating suportahan. At nung nabanggit ito sa akin ni Alex dun sa Green Bones, nag-usap-usap, sige, game yan, yung mga ganong klaseng ano. Kasi, guys, pag napanood nyo at malaman ninyo kung paano namin nagawa ito, matutuwa kayo. Hindi lamang sa mapapanood ninyo, pero yung kung paano namin ginawa, ay, the best. Alright.
Yan, Dudes. Yan, Edu. Yan.
Ako, iniisip ko kasi yung mga sinasabi ng iba kong mga co-stars. I think siguro this was a, no, it is a leap of faith. Kasi nung nalaman namin kung gaano ka-ambitious ang plano by yung ating standards, no? Gaano ba ambitious yung plano ni Alex? May reluctancy for 1 minute lang. Tapos nung nakita mo yung mga makakasama mo sa pelikula, we all said, if they'll do it, I'll do it. And so, most of them nakatrabaho ko na through my years. But it's like the first time I worked with them again dahil ang demanding nung hinihingi nung aming role, kami as a group. And ngayon kay Alex kasi yung nakikita mo bata pa pero alam na niya ang gusto niyang gawin. And then i-entertain ka kung meron kang suggestion pero wala rin, gagawin pa rin yung gusto niya. Yung direk, direk, pwede ko dagdagan yung character ko kasi meron ko naisip eh. Aba, <laughs> maganda yan, maganda. Pero ito gawin mo. Okay. So, tigil. And the idea that nakumbinsi niya ang mga kasama kong artista, at the same time, everybody came prepared sa set, umaga-umaga pa lang, knowing all their lines kasi hindi ka pwedeng umadlib. Says a lot about the person who was directing us. Tapos kapag sabi nga, bold and daring, sabi ni Ruby, yun po ang mararamdaman mo sa aming love scene dalawa. Di ba? Meron kaming napaka, oo, love scene na bold and daring. Hindi pa nagagawa sa Philippine cinema. So with that, hopefully na pique ko yung inyong curiosity, panoorin niyo po ang aming pelikula.
Ako, dude, seryoso ba yan? Knowing you?
Magkakapatid ang role namin, magkakapatid. Walang ganon.
Everything else, yung bandang huli lang, ang medyo inangat
Walang ganon.
Yeah.
ko ng konti.
Oo.
Thanks, June.
Yeah, pero eto syempre si Tuding, si Direk Gina, yan, syempre magaling na director din to eh. Pero yun, kumusta si Alex bilang director mo naman? Ikaw yung artista niya.
Ay, nako. Ay, nako, ang masasabi ko. Si Alex, alam niya kung ano yung gusto niya. Hindi siya isang director na hindi masyadong marami ang sinasabi. Dahil alam ko na may respeto siya doon sa mga artista na dinidirect niya. But, hindi siya natatakot na sabihin doon sa artista kung ano yung gusto niya. Walang intimidation na ganon. And it's a happy set with her dahil she's a very happy person.
Walang dull moment sa kanya. Minsan, bigla na lang siyang magjo-join sa usapan na wala naman sa topic yung sasabihin niya or sisingit lang siya doon sa usapan. Pero lahat mapapatingin sa kanya at magtatawanan para sa kanya. Yeah, ano siya, masayahin siyang tao, jolly person. But you know what? I just want to let you, trivia ito. I directed Alessandra when she was 14 years old doon sa TV series na Kirara, kung natatandaan niyo pa yan. Pero malamang mga influencers dito ay hindi niyo na natatandaan. Please research. <laughs> It's in the internet. But anyway, doon ko siya unang na-direct. And noon pa lang, nasabi ko na, nag-uusap na kami ni Amy Austria. Sabi namin ni Amy, sabi ko, magaling ang batang ito. Ano yung sinagot mo sa akin? Ano sinabi mo sa
Alam ko naman yun.
Yeah. Oo. <laughs>
Ay, hindi ko na maalala yun.
Iyon. <laughs> Yon. And I'm just, masayang masaya ako dahil kasama ako dito sa pelikula to. Kasi hindi ko ine-expect na maaalala niya ako na isama sa pelikulang ito dahil alam ko sa dami ng nakatrabaho na niya, hindi ko alam kung nasaan akong numero sa puso niya. Yun. Wow! Kaya nung dumating sa akin yung deck ang unang ano eh, ang unang dumating sa akin, wala akong notice, walang text na dumating sa akin except that deck. And nagulat na lang ako kung ano yon and I saw my name, first choice. Walang ibang nakalagay. <laughs> Tapos, directed by Alessandra De Rossi. Wala na, no questions asked. And I was just so excited. Congratulations, Alex.
Ang bongga, Alex, no? Ang sarap sa pakiramdam yung mga sinabi nila, di ba? Oo. Kaya feeling ko nga ang saya-saya mo ngayon. Pero hindi ko alam kung may kinalaman din yung isang umakyat kanina sa stage, kaya masaya ka. Pero, <laughs> hayaan mo na, pinaakyat mo naman siya, no?
Please refrain from... Oh, charot. Charot lang.
Oo. <laughs> Pero ang saya, ang ganda ng mga sinabi nila, di ba?
Sobra. Tsaka, totoo yun, yung story kasi na to, na una, casting muna. Kailangan ko pagsama-samahin si ganito, ganito, sa loob ng ganito. Tapos ganito yung role, tapos ganyan. Tapos nung binigay ko na sa writer yung story ko, si Carlo Cato, sabi ko, ano kayang gagawin ni Carlo dun? Siguro pag kaya ko yung ibibigay niya sa akin, baka ako na lang mag-direct. Sabi ko ganun. Kaya lang nung binirect niya sa akin, kasali na ako. <laughs> Tapos parang, teka lang, ano gagawin ko? Sabi ko, baka mas masarap silang ka-eksena kaysa i-direct. Pero yun nga, ang laki kasi nung cast talaga. Yung parang, Thank you na napasama ako. Gusto ko mag-thank you sa writer. <laughs>
Yan, good luck and congratulations, Alex. Ah. Kami nahahappy kami sa mga sinabi nila about you. Kasi alam mo naman kung gaano ka namin ka-love, di ba? Oh, kasi ganun ka kabait eh. So, yan, congrats and good luck.
Everyone loves everyone.